Good afternoon guys. Uh, mag ko-content ulit tayo ngayong araw. So ngayon click naman. Uh, kanina kasi smash yung ginawa natin. Yung luma nating smash. Ngayon ang gagawin natin dito, uh, maintenance itong click na to. So four months na tong click na to and uh, ilang beses nang nabaha to. Sinuong ko na to sa baha. So ang i-maintenance natin ngayon, ito. Common issue ni click, itong ano niya, uh, itong mags niya nag-stack up. So para ma-avoid natin yung pag-stack up nitong mags, especially kapag ang motor na to ay nalulubog sa baha. Nag-stack up to guys kasi kinakapitan to ng kalawang. Itong drive shaft na to, ito ito, itong bakal na to. So kinalas ko na yung pipe, kalas na rin yung swing arm niya. So natira na to, huhugutin na to. So tuturo ko sa inyo kung paano to linisin. Then may gagawin tayong ano, uh, remedyo na para hindi siya mag-stack up in the long run. Ang gawin nyo na lang, ang ma-advise ko na lang, kapag nilulusong nyo sa baha itong motor na to, na napakaselan talaga, buksan nyo agad to. Linisin nyo agad tong drive shaft na to. Ito kasi nag-ano dyan eh, nag-stack up tong drive shaft na to. So para hindi kayo mauwi sa pagkasira, once na nilusong nyo sa bahayan, baklasin nyo agad. Linisin nyo tong shafting na to, itong drive shaft na to. Ito yung madalas na nag-stack up dito sa mags, kaya hindi mahugot. So hugutin, ito, uh, first time ko pa lang itong bubuksan. Hindi ko alam kung ano ma-encounter ko dito, kaya hindi ko napapat hindi ko i-edit yung video na to. Tingnan natin kung anong magiging resulta. So dalawang beses na to nilusong sa baha. Ayun. So far, uh, smooth naman siya. So para ma-maintain mo yung pagiging smooth na yan, gamitan mo nito. Ito guys, Hardex. Uh, para to sa ano? Para to sa brake system. Grasa to, grease din na ginagamit to. Pero ang purpose nito to avoid yung ano niya, uh, pag-stack up ng mga mekanismo. Lalo na tong uh, drive shaft na to, tsaka tong uh, mags na to. Uh, purpose niya, i-lubricate niya, maintain niya lang na smooth pag binaklas mo to. Kasi issue na talaga ng click, kahit anong click yan, na nag-stack up to. Si Yamaha ganun din naman eh, mga Mio, nag-stack up din to. Kaya kung makikita nyo sa mga vlog, Binagrinder na nila to, sinisira na kasi nga hindi na matanggal. So para ma-avoid natin yon, gamitan natin ito. Purpose lang nito is ma-maintain niya yung lubrication para hindi kapitan ng rust o kalawang, para hindi mag-stack up yung mags nyo. Para smooth lang tuwing tatanggalin mo siya. So nabili ko lang to, kung magtatanong kayo, silicone compound to, brake system grease. Ah, grasa din to, lubrication din ang purpose nito. Nabili ko lang to sa Shopee ha. Hardex ang kanyang brand. So hugutin na natin. Since malambot lang siya, tanggalin muna natin tong tire hugger na nilagay ko. Malaking po gamit din itong tire hugger kasi na-maintain niya na malinis yung, yung engine ko dito. Yung engine bay ko hindi natatalsikan ng dumi. Unless kung wala tong tire hugger, madumi yung engine bay ko kasi yung talsik ng mga putik, buhangin napupunta dun. So tanggalin muna natin to, kuha ko ng uh, hexagonal key. So ayan guys, nabaklas na natin tong O E M na tire hugger. Ito kasi yung original niyan. So ito, baklas na siya. Ngayon, ma-access na natin. Ma-access na natin to. Mahuhugot na natin siya ng matiwasay. Yun lang. Itong original niya. Ay, ganun din. So ayun guys, nahirapan ako iangat ito. Kalasin nyo lang dito. Ito, kasi wala naman tong tornilyo rito. So, hugutin na natin. Nahirapan ako dito eh. Laki ng gulong kasi nito. Ang gulong nito is one hundred by eighty by fourteen. So ayan na guys, na-access na natin yung brake system niya. Pati itong hub niya. So ito nakita natin yung ano niya. Tatanggalin ko muna tong brake shoe niya. Then lilinisin na natin yan. So ayan guys, tanggal na. Ah, nga pala, ang gagamitin nating panlinis dyan guys, ito. Nabili ko lang din to sa Shopee. Lahat naman mga Shopee, Shopee lang tayo, wala tayong pera eh. Cleaner to, brake, pa, uh, brake parts cleaner. So wala na tayong gagawin kus-kus-kus-kus dyan, kundi ito lang. Bubugaan lang natin ito ng cleaner na to. Pang brakes to ah. Naka-design to pang brakes. Okay guys, start na tayo. Bugaan na natin to.
Hugasan mo yan at para hindi uurungin. Oh, i-ano pa dyan dito sa gilid. Hindi ko. Mauna pa rin yung panty nakalagay doon.
Then ito guys, uh, buga na natin tong brake pad niya.
Magpapalit ako.
So ayan, malinis na guys, oh. Itong isa naman ang buga natin. So ayan, malinis na.
Chicharon nga ano? Eh, chicharon. Hmm, lamang ako. Naglilihi pa naman ako.
So ayan, buo na, no. Lagyan natin ng grasa tong ito.
Dali na.
Ito. Itong ano ng ano ng brake shoe natin.
Dalawa lang stick ko. Ha?
So ayan, lagyan natin ng grasa.
Opo. Oo.
Konti lang, wag naman pa sobrang dami para hindi umano. Hindi pumunta sa brake shoe. Kasi dudulas yung preno natin. Pampadulas lang ng mekanismo do sa bakal. Dito guys, sa ano ng preno. Then ito na guys, yung inaabangan, yung Hardex natin. Uh, disclaimer, hindi ito sponsored guys, na nabili ko lang to sa Shopee. Yan. Ilalagay ko na siya dito sa drive shaft natin, dito sa mga spline niya. Kasi usually ito yung nag-ano, nag-stack up. So buksan na natin siya. Yan, bukas na.
Baby ako. Ikaw na. Ha? Ikaw to?
So kakamayin ko na lang to.
Sige, okay.
Ayan, kamayin ko na lang.
Parehas tayo ng buhok. Ano, ano ako, Bini Mika? Ayun, sakto. Ikaw, Bini Maloy, ah, Bini Ay.
Ayan, ang purpose lang nito is malubricate, ma-maintain niya yung lubrication dito sa mga spline. Para hindi mag stack up yung ating mags at saka itong spline ng drive shaft niya.
Ako. Umi. Ano eh, baba na ako. Wag. Hi, baby. Ang pangit mo naman. Mana ka sa iyong nanay.
Lagyan na rin natin itong ano, drive shaft niya.
Kakagtukan kita.
Uh, grasa, grease din siya, grasa din, kaso for, special purpose lang para dito sa mga ano, uh, spline ng ano natin, mags. So yun lang guys. Ganun lang siya kadali gawin. Binili ko lang yan sa Shopee ah. Baka yung iba nagtatanong kung ano, saan ko nabili ito.
Eh,
Type nyo lang yung Hardex. Ayan o, Hardex. So para ma- malubricate ng maayos at maiwasan natin yung pagka-stack up. Hindi mauwi sa sisirain yung ating mags. Okay? Sunod naman natin ang ano, mags, lilinisin natin. Okay. Ito, bubuga natin siya ng ano. Okay, linisin na natin, buga natin ito nung brake cleaner natin.
yung pipiliin ko yung
So makapal na rin yung dumi niya, ayan oh. Ayan oh, kapal na rin siya.
may secret ako sa castle mo.
<clears throat> Linisin natin yan, buga natin itong chemical na nabili natin. Talsikan yung dumi.
Punasan natin.
Hindi ka asin. Baliw ka ba?
May alaga, hindi ko ko. Minsan tinatamad ko na, tinatamad ko na kunin. Sa akin, nasa bag ko, eh, nababasa. Hindi ko na kinukuha kay
So okay, ayan na. Malinis na yung ating hub ng ating mags.
Dalawa.
So try na natin ikabit.
Ito ba ito?
So ayan guys, ito na. Binuo na natin yung ating brake pad.
Eh, may daw.
So far, makapal pa naman yung ating brake pad, yung status niya. Pero ito, napakamahal nito. Nasa yung iba, isang libo, yung iba, nine hundred plus to. Yung brake shoe na to. So next, uh, vlog natin, ituturo ko sa inyo yung pinakamura pero original pa rin na brake shoe ang ikakabit natin. Galing pa rin yung kay Honda. So doon sa mga budget tight, yung mga kulang sa budget. So next vlog, abangan nyo na lang. May tuturo ko sa inyo na genuine pa rin Honda parts, brake pad, pero murang-mura lang. Uh, hindi kasing mahal nito kasi ito is one thousand to eh. Minsan yung iba one thousand plus pa. Depende sa kasa na bibila natin. So kabit na natin to.
Ulo, cauliflower lang. Ganito lang oh. Ulo mo.
Yan. So yan. Pantay nyo lang, kailangan lapat. Yan, oh, kailangan lapat.
Uy, me, paano to alisin?
Then ikabit na natin yung mags. Okay, salpak na natin yung ating mags. Ganun lang siya kabilis. Basta kompleto tayo sa gamit. Ikasan na natin.
Ay, double bed pa ako. Double bed.
Yan. Pasok sa shafting. Drive shaft. Ayan.
Ay, pagkanto mo cauliflower.
Masabit. Okay. Hindi ko makita yung spline. Yun. So yan guys, pumasok na sa spline.
Asan ka ba? Andyan ako. Nasa beach ako. Wala dapat ako sa beach. Magkaano lang tayo ng bahay. Asa beach ka?
So yan, ganun siya, ganun lang siya kadali guys. Kabit na natin yung kanyang swing arm.
Pero may gagawin pa ako, linisin ko muna yung swing arm niya. Guys, uh, ito guys, uh, lilinisin natin naman yung ano, yung bearing ng swing arm. So far, uh, malinis naman siya, hindi naman siya pinasok ng dumi. Ibig sabihin, since bago nga at saka intact talaga tong ito, yung dust seal niya. Pero i-lubricate na rin natin. Lalagyan ko na rin siya ng grasa. Meron pa ng marami naman akong grasa, high temp. Tanggalin lang natin tong circlip. Ito. Yan. Then tanggalin natin to. Ito kasi yung pinakalock ng bearing niya para malagyan natin siya ng grasa. Ayan, sikwatin lang natin to. Okay guys, ginamitan lang natin itong kutsilyo. Ah, tanggal na yung cover ng bearing. So far, goods na goods pa naman, no. So malinis pa siya, oh. Intact na intact pa. Oh. Ngayon, i-repack ko na lang to ng bagong ano, bagong grasa. <clears throat> So yan, lagyan natin ng grasa. Panibago.
Hindi man halata. Kasi bakit?
So ayan guys, lagyan natin ng grasa. Na-repack ko na siya. Then ibalik na natin tong dust seal niya ng bearing. Swing arm bearing. Yan, pinipindot lang to guys, malambot lang yan. Ayan, okay na, lalapat na yan. Malambot lang din siya sungkitin. Then punasan nyo na lang yung tirang grasa. Yan. Okay, balik na natin tong ano, lock niya, yung circlip. Ito. Gamit tong tools natin, ito.
Kailangan five thirty to six.
Nawala mo!
Tapos ang labasan,
So meron niyang kanal guys, yung circlip niya. Yun. So okay na yan. Pag na-shoot siya sa kanal ito, kita mo naman yung kanal niya, ayan oh. So yan, goods na. Pasok na siya.
Balik na.
Nakalock na doon sa kanal niya, yung circlip. Punasan lang natin, then pwede natin ito ibalik.
maya, maya.
Then balik natin tong ano niya, dust seal ito.
Hoy, wala tayong mag-away.
Kailangan maidiin natin na maigi. Natin na ang martilyo.
Yung ano? Yung ano lang yun eh.
So okay guys, naikabit na natin yung dust seal niya ng swing arm. Balik na natin. Ayan, tabi mo na mga gamit. Then ito, kasa na natin yung ating swing arm.
May ano talaga yung video ah.
Ah. Aray ko. Masikip. Yan. So ayan. Okay guys, ilalak na natin yung ano, axle bolt natin. So ang gagamit tayo ng ano, ng torque wrench. Isi-set natin sa tamang torque itong para dito sa nut ng ano, ng axle bolt ng Click. Kahit anong Click, one two five, one fifty man yan, o kahit anong version. So ang kanyang torque value ay one hundred eighteen Newton meter. So meron akong ano, torque, uh, torque wrench dito. So ang pag-set nito guys, ganito. So luluwagan ko muna. Naka one eighty na kasi yan. So ang gagawin nyo, luwagan nyo to. Pagka maluwag na yan, i-calibrate nyo muna. Paano ba kinakalibrate yan? Isagad nyo pa atras. Yan. Pihitin nyo. Kita nyo naman umaatras siya sa numero eh. Pag nasa dulo na siya, ganyan, nasa dulo na, isagad nyo naman patulak hanggang dito sa may Newton meter na nakalagay. Ganyan siya kinakalibrate yung ating torque wrench bago natin siya gamitin. So, pakapakita ko muna sa inyo kung paano siya calibrate ha. Pag sumagad na, okay na yun. Huwag nyo nang persahin. So, nakasagad na. Then, pwede na natin iset yan. So, paano ba isiniset yan? Itong nandito sa may handle na number, ah, yan yung ano, ah, magiging addition nyo para makuha nyo yung exact numero. Halimbawa, ganito. I-set natin siya ng one hundred eighteen. So, para maset ko to ng one hundred eighteen, nakikita nyo may number dyan, one ninety-six, one sixty-eight, two hundred ten, one eighty-two Newton meter. So, gawin natin ganito. Kumuha ka ng mas malapit plus i-add mo tong nandito sa may handle na numero. So, para maset ko yung one hundred eighteen, kukuha ko dito ng one twelve ito. one hundred twelve. So, itong one hundred twelve na to, mag-a-add lang ako ng eight.
So ikutin ko to. Tingnan nyo yung guhit ha, ayan o. So ayan, nakatutok na dito sa gitna yung eight plus one hundred twelve, one hundred eighteen. Pag naset nyo na yan, ilock nyo na to. Pihitin nyo lang to, pakanan. Clockwise, ayan. Pag mahigpit na masikip, pwede na yan. Ang ginagawa ko, wala nang preno-preno. Ito na lang, kakalangan na lang natin ng yung ginagamit ko na pang ano, pambukas. Ito, yung aking ano, Y tools. So, wala akong ginagamit ha. Open ang preno niya, no? Naka free wheel yan. So, ilagay natin yung twenty-four millimeter. Ito, masakit. Yan, nakasa-, nakalagay na. Then, pasok natin dito sa nut niya. Make sure na intact yung ano natin ha. Yan, yung pangkalang natin. So, pag nag-click yan, dalawang beses, pag nag-click siya, goods na yun. So, dinidemo ko lang sa inyo kasi naset ko naman na to, eh, nahigpitan ko na to. So, dapat magki-click. Pag narinig nyo na yung click, yun na yun, dalawang beses. So, yun, goods na yun. Huwag nyo nang pwersahin, ma-over torque. Masisira lang to, mababasag yan. So, yun na yun, wala ka nang gagawin. So, ganun lang mag-set ng torque wrench at saka yung tamang torque. Kunin nyo lang, mag-research kayo kung ano ba yung mga tamang torque ng mga bolt and nuts ng motor nyo. So, kay Click one hundred eighteen dito sa axle, rear axle niya, dito sa gulong. So, yun na yun, goods na yun guys. So, ganun lang mag-set. Paano gumamit ng torque wrench at saka yung tamang torque value nito para hindi ma-over yung puwersa, yung pagsikip, para hindi rin nag-i-stack up. So, yun lang gawin nyo. Bili lang kayo nito, torque, torque wrench. So, yun lang guys. Uh, salamat. Balik ko na yung pipe niya.